Bombo Dennis, Bombo Ever, muli ngang nagpaalala ang pamunuan ng Department of Energy sa publiko na bumili lamang nito mga solar panel na dumaan sa quality check at naayon sa standard ng ahensya. Ayon kay Department of Energy Assistant Secretary Mario Marasigan, nakahanay na rin ngayong taon ito mga proyekto ng ahensya upang matugunan ang tumataas na demand ng kuryente dito sa bansa. Kabilang na anya rito ang pagtatayo ng mga solar power project, partikular na sa may bahagi ng Luzon. Aminado rin ang opisyal na medyo may kamahalan talaga ng mga solar panel, lalong-lalo na yung mga sumusunod sa standard ng ahensya. Giit pa nito na hindi maaaring kung saan-saan lang bumili ng solar dahil ito ay may kaakibat na panganib, lalong-lalo na sa mga kabahayan. Upang makasiguro, nag-alok naman ang Department of Energy ng mga listahan ng mga accredited supplier ng solar na matatagpuan sa kanilang website.
Na mag-go online na po yung ating mga solar power project, particularly po dito sa Luzon. Sa ngayon po, may kamahalan po yung pagbili natin ng mga solar, lalong-lalo na po yung in accordance sa mga standards na sinusunod natin. Hindi po namin inirerekomenda na kung saan-saan lang tayo mamili or magpa-install ng ating mga solar facilities kasi may danger din po yan. Baka po makaapekto pa sa kabahayan natin.
Patuloy naman sa paghahanap ng mga financial institutions ang ahensya para makatulong na mapagaan ang pagbili ng mga solar power. Inihalintulad ng opisyal ang Pag-IBIG Fund na kung saan maaaring isama sa house renovation loan ang paglalagay ng mga solar facilities. Samantala, may mga lokal na pamahalaan din aniya ang nagbibigay ng insentibo sa kanilang mga constituent na gumagamit ng solar. Para sa Bombo Network News, Bombo Victor Leontino nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!